Nasira pa rin yung bakod ko ay.
Nagalit? Eh, bakit ka nagalit? Bakit ka nagalit ka?
Sa aming bahay, ang aming Merry Christmas, tawawa natin.
bati. Yay!
Ano daw po yun?
Ay, kuya. Diyan kaya nakatira.
Ay, malamang ay, di na ako galing ay.
Eh, bakit ka nagalit? Bakit ka nagalit ka?
Gusto mo mapunta sa langit?
Ay, kay wala nagagalit ay. Ano ba gagalit? Nasira pa rin yung bakod ko ay.
Nagalit?
Bahay mo yan.
Ay, may tama wari. Tutoy, taga saan kayo? May tama wari kasama ninyo.
Taga rin lang po kami sa
Ay, taga ano? Taga Bulbugan po.
Ay, ba't kayo nakarating din? Ba't kayo parang nangangaroling tagal-tagal pa ng Pasko?
Pwedeng advance.
Pa-advance kayo, pa-advance.
Ay, birthday, pwedeng advance.
Advance
Opo, advance.
Advance at nabitin kami sa isang pool na tuba. Nabili kami tuba.
Ay, bakit parang ikaw lang ang nabitin at ay mga kasama mo at tinupa yung mukha mo. Ay, tira yung tsura mo.
Ay, puno po baga magtagay.
Hindi naman bangag yung mga yan, ako'y bangag.
Paano hindi pa paano yung kababala ng baso na rin, hindi pa naikot kanya na naman?
Anong baho ng bunganga mo? Anong pag-aasi ang ito ba?
Makakabigay ka ba o manlalait ka?
Ah, ay, ano ba sadya ninyo? Ay, yung bagong pinasira ninyo ay.
Ay, pag nasira po, eh, ayusin po ulit.
Ay, ayusin na ninyo. Oh, si Kapitan nila dyan sa kapitbahay.
Ako, kapitan dito.
Ah, Kapitan ano? Laba?
Ay, oh, kapitan, oh, nakakapit. Ang bigat, pre. Baka gusto niyo man bumitaw, ang bigat. Kanina pa ako nakaganyan dito, oh, mawawarak yung bakod.
Ay, yung bakod ko na, oh, gano'n, ay, sayang yung mga steel racist. Ay, sayang yung mga steel racist.
Ba't ako napagalitan mo? Kakapit nga, oh.
Ay, siyempre, yung mukha mo sama-sama. Paano di ako magalit?
Hindi na nakarecover dun sa
Tawa naman tawa si Gloria. Huwag ka muna tumawa.
Tawa naman kasi Gloria ng mga yan.
Up, up, Dol.
Okay, okay na. Okay, game. Oh.
Sa aming
Stand by. Camera. Okay.
Ganon.